Umulan na eh. Yo, what is up boys and girls? It's your boy, Tyrone Cardenio, once again back with another video. So isa na namang maulan na araw sa inyong lahat. Ha? Ko alam nangyari, biglang dumugo yung... Hindi ko alam saan, pero check ko siya mamaya. So anyways, kasi kanina nagpa-load ako. So nagkamali siya ng ano, nalagay na number. So di pumasok sa cellphone ko. So sa video na to, alamin natin kung mababalik pa yung load sa atin, no? Alamin natin. So, ang gagawin ko, te-text ko yung ano, yung napasahan ng load. Nagkamali kasi ako, imbis na ano kasi zero nine four five, nalagay ko zero nine eight five. So nabaligtad ko siya. Dapat kasi zero nine four five eight five. So nalagay ko zero nine eight five four five. So ayun, ite-text ko ngayon yung zero nine eight five na yun. At sasabihin ko kung, kung pwede niya ba ibalik. Alamin natin yan ngayon guys. Ite-text ko siya. Titignan ko rin kung may load pa ako. Kung wala, manghihiram muna ako sa Globe. zero nine four five eh. Ah, eight five. So ayan, titignan natin kung active ba to. Kung active to, so malalaman natin kung ibabalik niya pa o hindi na. So sasabihin ko, good afternoon. Tama. Meron ba? So babalikan ko kayo guys, umulan na eh. So i-update ko na lang kayo kung tata, kung mababalik pa to. Or doon tayo sa loob. So wala na nga akong load guys. So utang muna ako sa Globe. Tapos babalik ako mamaya kung nabalik, kung ibabalik niya pa yung load na yon. So sana mabalik, no. Kasi kailangan ko din yon, sayang din. So sana active naman tong number na to.
Para kung sakasakaling ang active, may babalik niya pa. Utang muna ako load, tapos iti-text ko siya, tapos babalik ako kung may babalik niya pa yung load ko. So hindi ako nakautang sa Globe, so nagpa-load na lang ako para ma-text ko lang siya. So ayaw niya masend, so hindi siguro siya, hindi siguro active tong number na to. So sayang naman yung load. So napakaulan guys. So yun na lang siguro guys. Siguro update na lang to dahil di ako nakapag-upload. Sana kung nagustuhan nyo tong video na to, sana like nyo at sana smash that subscribe button. So, and I see you next time. Peace!
Really with the got it, got it. Who, who really with the money, money? Who, who really with the got it, got it? Who?